Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Tayo ay namumuhay sa napakalungkot na mga araw. Noong Sabado, ikapito ng Oktubre, inatake ang Israel sa isang malupit at di makataong paraan ng grupong terorista na Hamas. At ang ating mga puso ay nasasaktan para sa lahat ng inosenteng biktima ng labang ito, lalo na ang mga bata. Pero ngayon, pag-uusapan natin kung paano nagsimula ang labang ito. Ating uunawain ang kasaysayan ng mga tao ng Israel at ng mga Palestino, mula pa noong panahon ng Biblia hanggang sa kasalukuyan. Sige, magsimula na tayo. Balikan natin ang mahigit tatlong libong taon na ang nakalipas, kung kailan naninirahan dito sa rehiyon ang labindalawang tribo ng Israel na nagsama-sama upang mabuo ang tinatawag nating nagkakaisang kaharian ng Israel. Dito namuno ang mga tanyag na hari tulad ni Saul, David at Solomon. At sa mga sumunod na siglo, nagkaroon ng iba't ibang kahariang Hudyo dito sa rehiyon. Ang kaharian ng Israel, Juda at Asmoneo. Naantala ang mga ito dahil sa iba't ibang panahon ng pananakop at pamumuno ng mga dayuhan, tulad ng Babilonyo, Persyano at Griego. Ngunit nagsimulang magbago ang kasaysayan ng bayan ng Israel nang salakayin sila ng mga Romano noong taong animnapu't tatlo bago pa. Sinimulang apihin ng mga Romano ang bayan ng Israel na nagdulot ng malaking pag-aaklas ng mga Hudyo na nagtapos sa tagumpay ng mga Romano, ang pagkawasak ng Israel, ang pagkawasak ng Templo ng Jerusalem, at pati na rin ang pagpapatapon sa bahagi ng kanilang bayan. At lalo pang lumala ang kalagayan ng bayan ng Israel simula noong taong isang daan at tatlumpung dama C nang ang emperador ng Roma na si Adriano ay nagsagawa ng isang malaking kampanya laban sa mga Hudyo dito sa rehiyon. Nagtayo siya sa ibabaw ng mga labi ng Templo ng Jerusalem ng isang paganong templo bilang parangal kay Jupiter. Pinalitan niya ang pangalan ng lungsod ng Jerusalem at ginawa itong Aelia Capitolina. At pinalitan din niya ang pangalan ng buong rehiyon mula probinsya ng Judea patungong probinsya Syria Palestina A. Bakit nga ba ito ang napiling pangalan? Una, dahil pinalawak ang probinsya at isinama rito ang Syria at Palestina. Ipinangalan niya ito bilang parangal sa mga Filisteo. Pakinggan ninyong mabuti ang pangalang ito.
Pleshet, Philistine, Palestine, Palestina. Iba-iba lang ang bigkas, pero iisa lang ang pangalan. Kaya sa praktika, tatawagin niyang probinsya ng Syria Filistea ang rehiyon. Mahalaga ring tandaan na nawala na ang mga Filisteo noong panahong iyon. Pero sino nga ba ang mga Filisteo? Ang mga Filisteo ay isang paganong lahi na nagmula sa Europa na dumating dito sa rehiyon mga tatlong libo at dalawang daang taon na ang nakalilipas. At namuhay sila ng maraming siglo dito sa rehiyon. Kadalasan silang nanirahan sa baybayin hanggang sa mapalayas sila ng mga Asiryo at Babilonyo. Ang mga kasalukuyang Palestino ay hindi mga inapo ng mga Filisteo. Mamaya ng kaunti, pag-uusapan natin ang pinagmulan ng kasaysayan at biblikal ng mga Palestino. Pero balikan muna natin si Emperador Adriano. Ano ang nangyari pagkatapos ng malaking kampanyang ito laban sa mga Hudyo? Nagsimula ang isa pang pag-aalsa ng mga tao ng Israel, ang pag-aalsa ni Bar Kokhba, na natapos muli sa tagumpay ng mga Romano. Daan-daang libong mga Hudyo ang mapapatay, at napakarami pa ang mapapalayas at mapapatapon. At pagkatapos, naging minorya na ang mga Hudyo sa lupain ng Israel. Ibig sabihin, may mga Hudyo pa ring naninirahan sa Israel nang tuloy-tuloy sa mahigit tatlong libong taon, pero simula noong taong isang daan tatlumpu't anim A D, ang mga Hudyo ay naging minorya sa Israel. At ang karamihan ng mga tao noon ay namuhay sa pagpapatapon. Pagkatapos ng mga Romano, ang namamahala sa rehiyon ay ang Imperyong Bizantino. At noong anim na raan at tatlumpu't walo A D, naganap ang unang pananakop ng mga Arabe sa rehiyon, ang Imperyong Arabeng Muslim na nagmula sa tangway ng Arabia. Sinakop nila ang buong rehiyon at lumikha ng isang malaking kalipato. Pero sino nga ba ang mga Arabe? Ayon sa Biblia, sila ay mga inapo ni Ismael na anak ni Abraham kay Agar na isang alipin. Sa Biblia, tinatawag din silang mga Ismaelita. Ang imigrasyong Arabe na nagsimula noong ikapito siglo sa pananakop ng mga Muslim ay nagpatuloy sa mga sumunod na siglo. Kaya, ang mga Arabe na naninirahan sa Palestina ay gagamitin na ba ang pangalan ng rehiyon? Ibig sabihin, ang mga Arabe na naninirahan sa Palestina, ang mga Arabeng Palestino ay tinanggap ang pangalan at ngayon ay kilala na lang bilang mga Palestino.
Sa madaling salita, ang mga Palestino ay mga Arabe. Ibig sabihin, sila ay isang Semitikong lahi mula rito sa rehiyon at hindi mga Europeo gaya ng mga Filisteo noon. Sa mga sumunod na siglo, ang rehiyon ay paulit-ulit na napunta sa iba't ibang mga imperyo. At karamihan sa kanila ay ipinagbabawal ang pagbabalik ng mga Hudyo sa rehiyon. Ang mga tao ng Israel ay nanalangin at umasa na makabalik sa kanilang lupain. Ngunit ang imigrasyon ay labis na mahigpit o mayroong imigrasyon, ngunit napakalimitado dahil sa lahat ng mga restriksyon. Samantala, ang mga Hudyo sa maraming bahagi ng mundo ay dumaranas ng pag-uusig at pagpatay. At ngayon, dumating tayo sa taong isang libo siyam na raan at labing pito kung kailan ang Inglaterra ang nagsimulang magkontrol sa rehiyon. Sa panahong ito, parehong ang mga Arabo at mga Hudyo ay nais ng kanilang kalayaan at gusto nilang umalis ang mga Briton dito. Bawat isa ay para sa sarili nila at lahat ay laban sa Inglaterra. Noong isang libo siyam na raan dalawamput isa hinati ng Inglaterra ang mandatong Britaniko ng Palestina sa dalawang rehiyon at pitungput pito porsyento na siyang buong bahagi na nakikita natin dito sa kanan ng mapa ay ibinigay sa mga Arabo, mas partikular, sa isang pamahalaang Arabo Hashemita. At noong isang libo siyam na raan apatnapu't anim ang rehiyong ito ay nagkamit ng ganap na kalayaan at naging kung ano noon, na ngayon ay tinatawag na Jordan. At mula sa natitirang teritoryo, nagpasya silang umatras noong isang libo siyam na raan apatnapu't pito, pero ibinigay nila sa United Nations ang desisyon kung ano ang dapat gawin dito. Nagpadala ang United Nations ng mga tagamasid at gagawa sila ng tinatawag na plano ng Hatyang isang libo siyam na raan apatnapu't pito, kung saan lilikhain ang isang estadong Arabe at isang estadong Hudyo. At ang Jerusalem at mga paligid nito ay ilalagay sa ilalim ng kontrol ng mismong United Nations. Gaya ng nakikita natin sa mapa, ang berdeng bahagi ay Israel, ang dilaw na bahagi ay Palestina, at ang puting bahagi ay internasyonal na teritoryo ng United Nations. Ang planong ito ay isinailalim sa botohan sa Pangkalahatang Asembleya ng United Nations noong ikadalawamput siyam ng Nobyembre, isang libo siyam na raan apatnapu't pito. At sa tulong ng Brazilian na si Oswaldo Aranha, naaprubahan ang plano sa pamamagitan ng mahigit dalawang katlo ng mga boto. Tinanggap ng pamunuan ng mga Hudyo ang resolusyon ng United Nations at idineklara ang kalayaan ng Estado ng Israel.
Ngunit, hindi tinanggap ng pamunuan ng mga Arabeng Palestino at lahat ng karatig bansang Arabo ang resolusyon ng United Nations at nagdeklara sila ng digmaan laban sa Estado ng Israel. Ang digmaang ito ay tinatawag na digmaan para sa kalayaan ng Israel at magtatapos ito sa tagumpay ng Israel. Tulad ng nakikita natin sa mapa, nadagdagan ng Israel ang mga teritoryo nito gaya ng kanlurang Jerusalem at malaking bahagi ng teritoryong nakalaan para sa mga Arabeng Palestino ay nasakop ng Jordan at Egypt. Noong isang libo siyam na raan animnapu't pito muli, nagsama-sama ang mga bansang Arabo upang sabay-sabay na atakihin ang Israel. At muli, nagwagi ang Israel. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang nanalo ang Israel sa digmaan, kundi nanalo ito sa loob lamang ng anim na araw at higit pang natripole ang teritoryo nito. Nasakop ang mga burol ng Golan, Silangang Jerusalem, ang West Bank, ang Gaza Strip, at buong Sinai Peninsula. Tunay ngang isang pambihirang tagumpay para sa hukbong sandatahan ng Israel. Pero sa kasamaang palad, nagpatuloy pa rin ang mga digmaan at noong isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo, naglunsad ng biglaang pag-atake ang mga bansang Arabo laban sa Israel, sa tinatawag natin ngayon bilang digmaan ng Yom Kippur. At muli, magwawagi na naman ang Israel. Sa mga sumunod na taon, gumawa ang Israel ng isang plano na tinatawag na lupa para sa kapayapaan, kung saan magbibigay ang Israel ng mga lupa sa mga Arabo kapalit ng kapayapaan. At ang unang bansa na tumanggap sa kasunduang ito ay ang Ehipto noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam, nang ibinalik ng Israel ang buong Sinai Peninsula kapalit ng kapayapaan. Gayunpaman, hindi tinanggap ng Ehipto na ibalik sa kanila ang Gaza Strip, kaya nanatili ito sa kamay ng Israel sa loob pa ng ilang taon. Ang susunod na kasunduang nilagdaan ay noong isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo sa pagitan ng Israel at ng Organisasyon para sa Pagpapalaya ng Palestina, ang Organisasyon para sa Pagpapalaya ng Palestina. Ito ang kilala natin bilang mga kasunduan sa Oslo, kung saan ibinigay ng Israel ang bahagi ng West Bank at ang karamihan ng Gaza Strip. At dito nilikha ang Autoridad ng Palestina na siyang pamahalaan na dapat mamahala sa mga rehiyong ito. Ibig sabihin, ito ay isang rehiyong may sariling pamamahala, may sarili nilang buwis, pulis, sistema ng kalusugan, edukasyon at iba pang bagay.
At ang mga negosasyon ay dapat magpatuloy sa mga susunod na taon hanggang maging posible ang kalayaan ng Palestina at ang paglikha ng Estado ng Palestina. Gayunpaman, ang nangyari ay natigil ang mga negosasyon at ang kalayaan ng Palestina ay hindi kailanman naideklara. Pero nagbago ulit ang mga bagay noong dalawang libo at limang nang magpasya ang Israel na magsagawa ng unilateral na pag-atras mula sa Gaza. Ibig sabihin nito, inalis ng Israel ang lahat ng mga Hudyo at Israeli mula sa loob ng Gaza Strip, maging sibilyan man o militar, at ibinigay ang buong Gaza Strip sa autoridad ng Palestina sa layuning mapalago ang proseso ng kapayapaan. Ngunit, nagkaroon ito ng kabaligtarang epekto dahil noong dalawang libo at pitong ang grupong terorista na Hamas ay nagsagawa ng kudeta sa loob ng Gaza Strip at sapilitang kinuha ang kapangyarihan mula sa autoridad ng Palestina. Pinatay ng Hamas ang mahigit isang daan at anim na pung Palestino at nasugatan ang mahigit limang daan at daan-daan ang tumakas papuntang West Bank. At ito ay napakahalaga para maintindihan natin ang kasalukuyang digmaan dahil sa totoo lang, mayroong dalawang Palestina sa ngayon. Isa dito ay ang Gaza Strip, ang maliit na teritoryong ito na katabi ng Israel at pati na rin ng Egypt. Ito ay isang daan porsyento Palestino mula pa noong dalawang libo at limang nang umatras ang Israel at ang namumuno dito ngayon ay ang grupong terorista na Hamas. At ang isa pang teritoryo ng Palestino ay matatagpuan sa loob ng West Bank. Ito ang tinatawag nating Zona A at B at ito ay kontrolado ng autoridad ng Palestina at ng partidong Fatah. At sa loob ng teritoryong ito, ipinagbabawal din sa mga Hudyo na Israeli na manirahan. Maaaring manirahan ang mga Hudyo sa West Bank, ngunit tanging sa Zona C lamang na ngayon ay nasa ilalim ng kontrol ng Israel. May mga kasunduang diplomatiko, kooperasyong pang-ekonomiya, sibil at militar ang Israel at ang autoridad ng Palestina. At walang kinalaman ang autoridad ng Palestina sa kasalukuyang digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa kabaligtaran, nakita natin ngayong linggo na si Mahmoud Abbas, na kilala rin bilang Abu Mazen, na siya ang presidente ng autoridad ng Palestina. Malinaw niyang sinabi na ang mga teroristang gawain ng Hamas ay hindi kumakatawan sa populasyon ng Palestina. Dahil dito, ngayon tatalakayin natin ang kasalukuyang digmaan.
Pag-uusapan natin ang Gaza Strip at hindi ang West Bank. Noong ikapito ng Oktubre, ang Hamas ay nagsagawa ng isang malaking teroristang pag-atake laban sa Israel na pumatay ng mahigit isang libo at tatlong daang katao, karamihan ay mga sibilyan. Pinatay nila ang buong pamilya, pinugutan ng ulo ang mga bata at sanggol, ginahasa ang mga babae, sinunog ng buhay ang mga tao, at dinukot ang humigit kumulang dalawang daang katao. Kabilang sa kanila ay mga Israeli at mga dayuhan. Hindi mailarawan ang takot at kalupitang ginawa ng mga terorista. Hindi na ako magdadagdag ng detalye dahil papasok na ako sa ikasiyam na buwan ng pagbubuntis. Hindi ko kayang pag-usapan ito. Hindi ko kayang lampasan ang paksang ito. May mga video rin akong na-censor sa YouTube noong nakaraang linggo. Pero alam natin na ito ang pinakamalaking massacre ng mga Hudyo mula noong Holocaust. At dahil dito, nagdeklara ng digmaan ng Israel laban sa mga terorista ng Hamas. Tingnan ninyo, ang digmaang ito ay hindi laban sa mga Palestino, hindi laban sa Gaza Strip, lalo na hindi laban sa autoridad ng Palestina. Ang digmaang ito ay laban sa terorismo at laban sa Hamas. Sila ang naglunsad ng kudeta sa Gaza Strip at umaapi sa mga Palestino, ginagamit ang mga Palestino bilang human shield at pinapatay ang sinumang tutol sa kanilang radikal na ideolohiya. Ninanakaw nila ang tulong na makatao na para sa mga inosenteng tao at ginagamit ang pera at mga yaman na natatanggap nila para pondohan ang terorismo laban sa Israel at pati na rin sa sarili nilang mamamayan. Ang video na ito na pinapanood natin ay ginawa mismo ng Hamas at ipinapakita nito na ninanakaw nila ang mga tubo ng tubig sa Gaza at ginagamit ito para gumawa ng mga misil. At ilan sa mga ito ay pinakawalan laban sa Israel nitong nakaraang linggo. Ang Hamas ay hindi lumalaban para sa kapakanan ng mga Palestino. Sa kabaligtaran, sila ang pangunahing dahilan ng pagdurusa sa loob ng Gaza Strip at sila rin ay isang malaking hadlang sa mga negosasyon ng kapayapaan sa pagitan ng Israel at ng autoridad ng Palestina. Ang Hamas ay hindi lumalaban para sa paglikha ng Estado ng Palestina. Sa halip, sila ay lumalaban para sa pagkawasak ng Estado ng Israel. Dahil ang ideolohiya ng Palestina, ang ideolohiya ng Hamas ay halos kapareho ng sa Islamic State of Iraq and Syria ng Estado Islamiko. Sila ay lumalaban para sa pagtatayo ng isang malaking kalipato, isang Estado Islamiko, sa buong rehiyon.
Pero pakinggan natin ito mismo mula sa kanila. Gusto kong basahin sa inyo ngayon ang isang bahagi mula mismo sa estatuto ng Hamas na ginagamit pa rin nila hanggang ngayon. Kayo ay mga Palestino, ang pinakamabuting bansa na lumitaw sa ibabaw ng mundo. Gumawa kayo ng mabuti at pigilan ang kasamaan at maniwala kayo kay Allah. Kung ang mga tao ng aklat, mga Hudyo at Kristiyano, ay naniwala lamang, mas mabuti sana ito para sa kanila. May ilan sa kanila ang naniniwala, ngunit karamihan sa kanila ay masasama. Hindi nila tayo kailanman magagawa ng matinding pinsala at magiging abala lamang sila. Kung aatakihin nila kayo, sila ay tatalikod at tatakbo palayo at hindi sila matutulungan. Ang kahihiyan ang kanilang kapalaran saan man sila matagpuan. Hindi darating ang oras ng paghuhukom hanggang hindi nakikipaglaban ang mga Muslim sa mga Hudyo at tuluyang mapatay sila. At kahit magtago pa ang mga Hudyo sa likod ng mga puno at bato, bawat puno at bato ay sisigaw, o mga Muslim, o mga alipin ni Allah, may Hudyo sa likod ko, halika at patayin mo siya. Walang solusyon sa problema ng Palestina kundi sa pamamagitan ng jihad, banal na digmaan. Walang silbi ang mga inisyatiba, panukala at pandaigdigang kumperensya para sa kapayapaan. Sayang lang sa oras at panlilinlang. Tulad ng narinig natin, walang interes ang Hamas sa kapayapaan o sa kapakanan ng mga mamamayang Palestino, lalo na sa mga Kristiyanong Palestino. Hindi natin dapat ihalo ang layunin ng mga Palestino sa terorismo ng Hamas. Kaya nating labanan at talunin ang terorismo ng sama-sama. Para sa kapakanan ng mga Palestino at mga Israeli, sabay-sabay tayong manalangin para sa kapayapaan at para sa lahat ng inosenteng biktima ng nakakatakot na sigalot na ito. Shalom.